Ano to, Ma? Kapag hindi tayo nagbayad in one week, isasara na tong coffee shop?
Oo, anak. Alam ko. Kaya nga problema na ako eh.
Okay, so anong plano? Anong matutulong ko? May ideas ako para makatulong sa coffee shop natin.
Wala, anak. Wala kang maitutulong. Pwede ba? Huwag ka nang dumagdag sa stress ko. Ang dami ko nang iniisip eh.
Ma, may ideas ako. Pwede yun makatulong sa coffee shop natin. Yung mga trending ngayon, pwede nating subukan.
Huwag na, nak. Ano bang alam mo sa pagbi-business? Eh, kibata-bata mo pa. Ha? Huwag mo na nga isipin yan. Isipin mo yung pag-aaral mo lang.
Ma, hindi na natin masosurvive yung coffee shop kung hindi tayo susubok ng bago. Tapos yung magazine mo. Ma, wala nang nagbabasa ng magazine ngayon. Lahat puro mobile phone na.
Pwede ba, Kelly? Huwag mo akong pangunahan. Meron akong meeting sa magazine para sa magazine ads natin. Alam ko kung ano yung mga papatok ngayon. Ipopost ko lang yun sa magazine. Yung mga social-social media na yan, hindi ako naniniwala dyan.
Ma, kahit this time lang, makinig ka naman sa akin.
Alam mo, nak, kung gusto mong gawin yan, fine, gawin mo. Pero hindi ako magsasayang ng oras dyan. Para, tsaka, hindi ako magsasayang ng pera ko sa social media na yan. Yung idea mo, pambata.
Ma, wala naman tayong gagastusin dito eh. This time lang po.
Ewan ko sa'yo, bahala ka nga. Basta, ayoko dyan. Social, social media na yan.
Ma,
Oh, ba't ganyan yung mukha mo na naman? Nalugi ka ba?
di ko kasi maintindihan si Mama eh. Napakatigas ng ulo.
Ay, alam mo, insan, si tita, intindihin mo na lang din. Kasi, alam mo naman yan si tita, medyo old-fashioned yan. Tsaka hindi niya pa alam yung mga social-social media na yan. Akala niya siguro, laro-laro lang yung mga ganyan.
Alam ko naman. Pero hindi natin masisave yung coffee shop sa pagiging old-fashioned niya.
Eh di, paano nga?
Ganto. Papakita ko sa'yo. Tara.
Tara.
One day it's over, baby. Someday we'll find a way out. When all our strings are broken, you'll see that we could do without. When all our dreams are over, when all our hopes are dead. With this town turning colder, with all our colors bleeding red, I'll be your raincoat when the storms are here. I sing you any song you wanna hear.
Sarap! Ready na yung coffee na gawa.
Uy, ano yan? Mukhang masarap ah. Nice! Pwedeng patikim? <laughs>
Siyem- sige na nga.
Uy, ang sarap.
Sarap.
Pwede na, pwede na.
Ang galing. Huwag mo ubusin.
Mga iha, anong ginagawa niyo?
Ma, tikman mo po to. Nagawa ko ng bagong recipe ng kape natin. Tama!
Hmm.
Ito yung trending ngayon, ma. Ginawa ko.
Bakit? Di ba kagusto-gusto ng tao yung kape ko? Yung old-fashioned kong kape?
Hindi naman po sa ganun, ma. Siyempre, sa trending tayo. Kasi sa trending sumusunod yung mga tao. Sa uso.
Mali ka dyan. Mas gusto ng tao yung kape ko, yung dating timpla ko. Hindi na lang magugustuhan niya. Ano ba yung tawag dyan sa bago niyo ngayon?
Ano po? Mochaccino latte.
Musicino latte? Eh, hindi naman nila kilala yan. Tsaka wala namang bibili sa ganyang kape. Anong timpla ba yan?
Tikman mo muna kasi, ma.
Ayoko. Mas gusto ng tao yung kape lang tsaka gatas. Yun lang yung patok sa kanila. Hindi yung ganyang ginagawa niyo kung ano na pag ginagawa niyo halo.
Hindi, tita. Try mo lang po. Masarap nga po eh. Tinikman ko lang po kanina. Sobrang sarap, tita.
Alam niyo ba, ten years ko na pinapatakbo tong negosyo na to. Old is gold, kaya alam ko kung ano ang hinahanap ng mga tao.
Ma, yung lumang paraan, hindi nagbubukas ng bagong opportunity. Please po, try nyo lang.
No thanks. Mas gusto ko yung timpla ko.
Pinaghirapan ko pa naman. Hindi man yan lang tinikman.
Eh, insan, baka naman tama naman talaga si tita. Baka, baka fail lang yan. Pero masarap naman yan. Pero malay mo, hindi talaga magugustuhan ng mga tao kasi nga, alam mo na.
Ayaw niyo ba magtiwala sa akin? Trust the process.
Oh, wag mo na lang pakinggan si tita. Akin na nga yan. Ako natitikim. Ubusin ko yan eh.
Talaga ba?
<laughs> Oo. <laughs> Gusto mo, ikaw din. Tikman mo yung gawa mo.
Natikman ko na yan.
Okay. Ang sarap! Halatang binuhusan mo ng pagmamahal tong kape mo ah. Kaninong pagmamahal yan? <laughs> Joke lang. Pero ang sarap talaga.
Sabi ko naman eh, magiging successful din to. Kasi 'di ba, nagsisimula pa lang naman ako.
Oo. Mm.
Teka na nga.
<laughs> So, ganito namin ginagawa ang pastillas namin. Kaya bumili na kayo kasi the best to! <laughs>
Galing-galing mo talaga. I'm sure magugustuhan to ng maraming tao.
Oo, ako pa. Tsaka, ikaw talaga? Ba't ako yung binidyo mo? Di ba dapat ikaw kasi ikaw gumawa nito?
Hindi. Mas magaling ka sa akin. Galing-galing mo kaya.
Ay, nako, ewan talaga ikaw. Sana madaming bumili ng to.
Kayong dalawa, anong ginagawa niyo? Pwede ba lumabas kayo at tulungan niyo ako doon sa coffee shop?
Mami, sorry po. Busy po kami sa paggawa po ng content po para sa...
Content? Anong content? Naku, nalulugi na yung negosyo natin. Pa-cellphone-cellphone lang kayo. Akala ko ba tutulungan niyo ako? Eh, anong ginagawa niyo? Naglalaro lang naman ata kayo eh.
Mami, hindi po kami naglalaro. Gumagawa po kami ng ads. Para po magkaroon po tayo ng customer dito sa shop.
Totoo ba yan? Eh, dalawang araw na, wala naman ako nakikita kahit isang customer. Parang di naman effective ang ginagawa niyo.
Hindi pa po kami nagpo-post, Mami. Nire-ready ko pa lang po. Para po sa delivery app. Nag-sign up na rin po ako.
Kelly, di ba sinabi ko sa'yo, hindi ako gagastos para dyan.
Sabi ko naman po, hindi tayo gagastos dito. Sila po yung mag... Sila po yung babayad sa atin.
Kelly, gusto mo ba maniwala ako sa'yo?
Tita, ito pong mga ginagawa po namin. Libre lang po to.
Libre?
Opo.
So talaga, saan niyo ba kinukuha yung ingredients niyo dyan para sa pastillas tsaka sa kape na yan? Yung mga dinagdag-dagdag niyo sa kape. Ano ba yan?
Ma, bukod po sa cost po ng production, wala, wala na po tayong babayarang iba.
Nak, alam mo, sinasayang mo lang yung oras mo dyan tsaka yung pera mo. Di ba sinasabi ko sa inyo, ilang araw na lang magsasara na tong shop. So wala rin kwenta yung ginagawa niyo.
Ma, wait lang po kayo. Hayaan mo. Ako nang bahala, Ma. Magkakaroon din to ng customer.
Basta, tulungan niyo na lang ako dito.
Ay, naku.
Ay, hayaan mo na yun si tita. Basta huwag ka lang ma-discourage. Di ba may isa ba tayong video na shoot yung kape? Tara, gawin na na natin. Patingin mo na ng isa.
Sige na. Sige na, doon ka na. Go.
Sige.
Hoy, napanood niyo na ba yung video? Yung nag-trending, yung ginawa natin. Hello eh! More than one M views na siya.
Hmm? Ganon? So magkano rin kinita natin dyan sa one M views na yan?
Yan lang po yung hindi ko po alam. Pero, mami, nilagay ko po sa caption po yung phone number natin. Wala pa pong tumatawag?
Ha? Eh wala na tayong telepono na. Pinutulan na tayo eh.
Hala.
Ikaw naman.
Mi, bakit di niyo po sinabi?
Alam mo na, tumigil ka na. Pwede ba? Huwag ka na mag-ilusyon. Wala na magagawa yung mga post-post nyo na yan.
Sayang, dami pa namang views.
Yung sabi ko sa inyo, di ba?
Ah, magandang gabi po, madam. Ah, kailangan ko na pong masingil yung upa ninyo. May pambayad na po ba tayo?
Eh, naku sir, pasensya na po. Pwede po bang bigyan niyo pa kami ng unting araw? Unting palugit pa po, please.
Nako, madam, kung hindi nyo mababayaran yung renta ninyo bukas, hanggang bukas ng gabi, wala akong magagawa kundi paalisin kayo kasi may tenant na na naghihintay sa inyo.
Hello.
Sir, bigyan niyo pa po kami ng chance, please.
Nako, kung may magagawa lang ako, alam mo, negosyo kasi ito eh. Alam mo, pasensya na talaga ha, kasi sana maintindihan nyo.
Sir, sampung taon na po kami dito. Tsaka alam niyo pong on time kami lagi magbayad. Ngayon po kasi wala lang talagang customer eh. Kaya po, na-delay lang nga to lately.
Ay, madam, wala akong magagawa unless meron kayong pambayad ng cash bukas ng gabi, pwede pa kayo magstay. So, paano?
Okay po.
Tita, paano na yan? Paano na tayo?
Hindi ko na nga alam gagawin ko eh.
Wala ba talagang, wala pang way para mabalik yung phone natin? Baka madami na tayong customer, hindi lang natin alam.
Pinutulan na nga rin tayo ng telepono eh. Hindi na ako nakapagbayad. Ano yung pambabayad ko? Wala tayong customer.
Ay.
Um, hello po, excuse me, pwede ba kami umorder ng coffee at saka ng pastillas?
Ah, yes po, available po. Ah, baka nakita nila sa magazine ads ko.
Hindi po, nakita lang po namin sa social media.
Ah, ganun, ganun ba? Baka yung video, yung ano, pinost niyo ba yun?
Oh, trending po kasi. Siya po yung nakita namin. Mag, almost magpa five million views na nga po yung ginawa nilang ano, content.
Sikat ka na.
Hala, thank you talaga kay Kelly.
Gusto ko po tikman yung coffee tsaka po pastillas.
Ay, sure po. Kaso hindi po siya part ng promotion namin.
Hindi, okay lang. Willing naman kami magbayad eh. Para matikman lang namin yung napanood namin sa ano, social media.
Sige po, sure po. Pwedeng makuha ko po yung number nyo para ma-message ko po kayo for pick up.
Ah, sure, no problem.
Sige.
Actually, magkakaroon kami ng event sa office namin. At kailangan ko ng one thousand set ng coffee at saka ng pastillas. Actually, gusto namin kayong kuhain supplier. And magbabayad na rin ako today para mai-reserve na namin yung order namin.
Hala, thank you po. Sige po.
Pero, titikman muna namin yung trending nyo ah.
Sure. Ma, sakto nag-down na rin sila, ma. Ang galing-galing talaga.
Tita, parang enough na yun para sa renta natin dito. Parang di natin kailangan umalis.
Oo nga eh.
Talaga. Sobra-sobra pa nga yata.
May pambayad na tayo dun sa naniningil.
Oo nga.
Hmm.
Naku mga anak, salamat talaga ha. Dapat pala talaga nakikinig ako sa mga suggestions, saka open ako sa mga, mga bagong trend ba yan, yung tawag dyan.
Hmm.
Ayan nyo, magjo-join ako sa mga content nyo, ha?
No?
Gagawa tayo ng content.
May mga ano na tayo. May
Paano ba yan? Turuan nyo ko, ha? Post-post ba yun?
Ito magaling to. Mm.
Ako to.
Ako lang to.
Oh, sige, sige, sige.
Love you.
Salamat! Ang galing-galing nyo naman.
Cause I hate you more when you love me a little. When you love me a little. Oh, can't believe I'm so naive for thinking you'd stay, for thinking you'd wait just for me. Yeah. Every time I'm about to leave, you promise you'll change, we'll stay in the same, or do you sleep? One day you're here, saying what I wanna hear. The next you disappear, doing God knows what with God knows who.